Bakit meron sa atin at marami sa atin kayang sayangin sobrang daming pagkain? Kasi hindi mo pinaghirapan. Kung alam mo kung gaano kahirap ang isang bagay, iingatan mo yan. Ganyan din po sa mga bata. Bakit wala silang pagbibigay ng halaga sa baon nila, sa pera nila? Ginagastos na lang ng walang pag-aalinlangan. Kasi hindi nila pinaghirapan. Pero tignan niyo po, pag lumaki na yung bata, pag tumanda na yung bata, pag nagtatrabaho na yung bata, pag hihingan mo, ikaw naman ang hihingi sa kanya. Ba, nagrereklamo, nagdadabog. Ayaw magbigay. Bakit? Naiintindihan na kung gaano pala kahirap ang kumita ng pera. Kung nauunawaan lang natin gaano kahirap, ano ang bigat at sakit na pinagdaanan ng Diyos para lang maligtas ang kaluluwang ito, ang buhay na ito, hindi natin sasayangin ang ating buhay at hindi natin ibibigay ang ating mga kaluluwa sa masama.